Bagong huli lang, oh. Fresh na fresh, sarap ihawin.
Pag galing kasi sa isda, ano, sa dagat, bago pa lang.
Sarap. Bagong huli. Magkano kilo niyan dito?
Magkano mahal na yan dito eh, 130, 150.
Oh, 130 ang kilo.
130. Sarap yan, oh. Mas malalaki to, no? Kaysa nung unang punta natin. Sabagay, pag niluto, liliit pa yan, ha? Pero mahaba nga lang to. Paano siya hinuhuli? Yung isa-isa?
Eh, isa-isa.
Isa-isa lang. Oh, hindi yung ginagaya, hindi yung sinasabi ko sa yung kiw-kiw.
Pero pag maliit na
Oo.
Dong? Ginagano na, sinasalok.
Masalok na.
Sarap niyan, dong, ano? Iyo, fresh na fresh, guys. Yan ang ano dito, hinuhuli lang yan.
Pagkuha atsal og tangad, akuan,
Fresh na fresh, sarap. Nalobat na, walang flashlight. One down. Tiki, guys, oh, tuko. Papakawalan na natin. Maliit pa, lumalaki pa to ng todo. Ang ganda, laki, oh. Pakawalan ko, dong. Pakawalan natin, guys. Lalaki pa to. Bye-bye, kapatid. Bye-bye. Ba't nandiyan ka? Langoy. Nasaktan siya. Nandiyan ka lang. Ayan. Mamaya, ayun na. Ayun na siya. Bye-bye. Ayun, second catch natin, guys, oh. Ay, kawawa yung reel ko. Lapag lang, lapag. Mas malaki to sa nauna. Pero pwede na to. No? Pakawalan ko. Sugat na eh.
Maliit pa.
Kawawa naman.
Mabuhay pa yan.
Ha? Sana mabuhay pa siya. Pakawalan natin, mga idol. Kaso tinamaan na yung isang mata. Sana mabuhay pa siya. Ay, wala na. Oo, mandong. Ano, dong? Lutuin na lang natin, dong. Oo. Yan o, dumayo pa kami, guys. Ito lang na mahuli pala namin dito. Pero mga good size na rin, mga 2 and a half. Ha, ha, ha. Ayos.
Ayan guys, tapos na ako mag-fishing. Ayan yung setup ko. Tapos, ayan guys, yung huli ko. Ayan oh. Hiniwa na oh.
Gagawin namin ano, anong tawag doon?
Daing.
Daing.
Dadalhin namin to sa ibang bansa.
Export namin to sa ano eh.
Export.
Order kasi sa amin to. Ibang bansa.
Dun, dun. Gitna.
Di kakain sa ano yan, yung ahas sa dagat.
Dami yan. Yan lang pinakita namin.
Dalhin to sa ano, ibang bansa.
Sana.